Actually po, ito sa Registered Anywhere Program po, napaka maganda. Ito po yung program na kung saan halimbawa po, kung i-implement po natin to, kung taga ibang lugar ka po, halimbawa po taga Cebu ka, tapos naandito ka po sa Lucena City, pwede ka po magparehistro sa amin sa Lucena provided yung mga requirements po na ay complied ka sa requirements, halimbawa po ng proper ID, and then mairerehistro ka po namin.
Alright.
Then afterwards po, ifo-forward po naman yung iyong record sa Cebu or sa any city or municipality sa Cebu at doon po ma-accept na po ang iyong registration. Yung registration form po ninyo sa amin at saka po yung inyong biometrics, ifo-forward po natin sa proper office na hindi nyo na po kailangan pumunta sa Cebu or from Cebu pupunta po dito sa Lucena para po magpa-rehistro.
Opo.
Mas convenient po sa mga voters. Halimbawa po kung nasa mall sila, makakarehistro na sila kahit hindi na pumunta po doon sa kanilang chosen municipalities or cities para po sila magparehistro.
Or barangay. Opo.